Dito po tayo. Saan tayo papunta?
Sa Corniche tayo.
Sa Corniche.
Fishing.
Magpi-fishing kami. Magkuha kami ng suso. Suso. Fresh. Fresh suso. Oh, gwapo siya na.
Oh. Dito muna tayo.
Maghintay pa pala tayo. Ano pa tayo? Painit. Gwapo pala siya tao. Gwapo ang kamera niya kasi hindi siya mag-blur. Dapat lang sa'yo. Buka mo lang. Oh. Di ba? Hello guys. Gwapo dito oh, sa Abu Dhabi. Lalaki ng mga building.
Naka 0.6 yan. 0.5.
Ano, gwapo kayong kamera.
Ayan oh, tingnan mo. Dito sila nakakita talaga.
Corniche. Abu Dhabi Corniche.
Solid. Ah, dyan pala.
Dito nagpi-fishing si Richard.
Shoutout sa inyo. Marami card.
Oo.
Maganda yan ka, nagpagilid na na sila ta, kay gabi naman. Kaganda ang Abu Dhabi, guys. As you can see, lalaki ng building. Oh, ganda, di ba? Abu Dhabi. Yan guys, Abu Dhabi. Yan. Tapos yun din, oh. Yan na si Richard. Mag-fishing daw siya. Baka may mahuli siya. Dugong. <laughs> Makahuli yan siya, dugong.
Yan, dyan. Lapag mo dyan. Kita naman dyan.
Oo.
Nung sa akin nga eh. Dyan lang eh.
Dugong. Makahuli ka ng dugong ta.
Nungong nung. Nungong nung.
Ayan guys, ah, di ba? Humid nga lang, super init.
TikTok na lang kaya ako rito. No? Eh, dapat kita yung ano.
Nang hagis natin guys.
Paano ba lagyan?
Ay, tae. <laughs> Ang unang hagis ay tae para daming kakain ng isda. <laughs>
Tayo.
Marunong.
Ayan guys, oh, may yacht na nagdumaan.
Paano ba lagyan ng ano?
May yate. Ayan oh.
Paano ba lagyan ng sound?
Yate.
Wala akong tuktok eh.
Yacht.
Wala marunong eh. Wala akong marunong. Ano ba? Wala, hindi rin alam. So, ganito na lang tayo dito. <laughs>
Gusto mo magpasama ka?
Meron.
Meron ay konti. Maliit. Maliit.
Oh.
Pwede yan gawing bulad ta. Or paksiw.
Ayun yun eh.
Gamay man. Yan ang nahuli niya guys. Oh. Unang huli. Maliit. Ano nga isda na?
Nura.
Ha?
Nura.
Nora?
Mm.
May itom pa gani siya oh. Yan nahuli niya oh, Nora. Nora Aunor.
Flashlight daw.
Sunday morning, ang nakuha niya ay Nora Aunor.
Nora na siya. Kagaina pa to naka-fish on ba? Kay oh, lukot-lukot ka ng ano.
Tali.
Line. Hindi ka na nakapag-fishing ban?
Hindi na, ngayon nga lang ako nakasama ulit na.
Pang ano lang man yan, pang tanggal stress, ganyan, fishing.
Diba? Oo, libangan.
Yung ano mo, girlfriend mo pala, nakasama mo nagpi-fishing.
Ano, huli, 1 kilo.
Ayun oh, panalo.
Ano yung tawag na isda?
Flashlightan mo ban para may ano, maliwanag. Ah.
Salamat ha, salamat.
Anong isda yan?
Sherry yan, malaki.
Ah, siri pa lang yan.
Sir.
Yun oh, panalo.
Oo.
Panalo sir. Oh.
Ang laki. Ang laki.
Dako kayo oh.
Panalo na yan. Iho.
Lami kayo na ba?
Wala nga maliliit dito kasi.
Yan ang tawag na dates, guys. Dates. Yan ang tawag na dates. Dami bunga. WTC Hot Mall. Yan guys. WTC. Sugpo niya yan dyan. Yan. Nakalaki. Sa harap lang ng aming